Magandang araw sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan naman ngayon ay tungkol pa din sa minorities, no? At ngayon dahil ang pamagat ng ating serye ay Respect for Minorities, no? Magsabi naman tayo ng ilang bagay tungkol sa respect, no? Pag sinabing respect, ito ay sa Tagalog paggalang, no? Paggalang, no? Ang ibig sabihin, una ay nandyan yung malay tayo na may mga minorities, no? Bahagi yan ng respect, no? Ang ibig sabihin, tinatanggap natin na may mga minorities, tinatanggap natin na sa isang lipunan may mga taong nakararami, may taong kakaunti lamang ang bilang ng kanilang pangkat sa loob ng lipunan, no? Nandyan yung una, pagkilala, no? Pangalawa, nandyan yung pagtanggap, no? Pagtanggap na may iba't ibang mga maliliit na pulo-pulutong, no? Mga pangkat-pangkat sa loob ng lipunan. At kalimitan, pangatlo, no? Nandyan yung paggalang. Ang ibig sabihin ng paggalang, ang paggalang natin ay doon sa pagkatao, no? Ng mga tao, kasi lahat naman ng nasa lipunan, mga tao, maging sila ang nararami o hindi, no? Sapagkat ang mga minority ay ginagalang natin dahil sa sila ay tao. Ito ay nakasalalay sa dangal ng bawat isa. Anuman ang lahi o lipi, anuman ang kulay ng balat, no? Anuman ang paniniwala, anuman ang sinusunod ng relihiyon, no? Anuman ang natapos, may natapos man o wala, no? Anuman ang taong gulang, no? Kinakailangang kilanlin, no, sa lipunan, no? Sapagkat ito ay bahagi ng ating pagpapakatao, no? Kawawa naman kasi kung halimbawa ilalagay natin ating sarili, what if, no, tayo yung nando sa minority, no? At tayo ang pakikitaan ng masasabi nating diskriminasyon o kawalan ng katarungan bilang tao. Mahirap 'yon, no? Mahirap, no? Lalo na kapag isang tao ay may pamilya, no? Yung kanyang pamilya, bit-bit, bit-bit niya, no? At ito ay isang bagay na marami ang ating mga kababayan na makaka-relate, no? Lalo na yung mga kababayan natin na nagtatrabaho o nagtrabaho sa ibang bansa. Doon minority lamang ang mga Pilipino sa karamihan ng mga bansang pinagtatrabahuhan, no? At doon umasa din sila na sila ay tatratuhin ng mabuti, igagalang, kikilanlin bilang tao. At yan din sana yung ating matutuhan sa bawat araw.